So what's up guys, mga kabugas, so good afternoon, so good evening. Ngayon update tayo sa mga bago nating variant dito sa bigasan natin. So mga kabugas, yung bagong variant natin na dinala kanina, so pinadala natin kanina, pina-order natin. So ito na siya ngayon. Ito siya. <laughs> So ito is only one. The one number only one. Number one only one. So ito kung tawagin. So price niya is 48. So ito naman is adobo. So dinurado rin to. Ito naman siya si Angelica. So yun, sinandomeng. So ubos-ubos. Yung ito bago lang variant to eh. So naubos lang bigla. So hindi na natin na videohan kina kung paano mag unload. So ito na siya ngayon ang ating stock. So mga kabugas. So yan. So far so good. Update tayo sa aking pinapaikot na nagsisimula sa 8, ngayon nasa 30 plus na siya. So which is good. Mayroon nagtatanong sa akin paano daw nagsimula ako magbigasan. So <clears throat> ang una kong ginawa talaga, kasi ang unang negosyo ko mga kabugas, which is motorcycle accessories, which is helmet, top box, bracket, jacket, raincoat, ng mga pang gear, riding gear. So jersey, yun. So nung mukhang humina-hina yung natin, yung isang shop natin dati. So nag-isip kami ni Mrs. kung anong magandang convert na magandang pasok sa mga ating mga consumer at customer at yung mga namimili. So nag-isipan namin mabuti kung ano ba talaga. So ang ginawa namin, sumubok kami sa bigasan. Talagang ito sugal na to. Sugal na to sa pagbibenta namin ng bigas. Talagang hindi to na ano, sinubok talagang ito ginawa namin is business na talaga. So ginawa namin, dito namin lahat pinasok yung aming pera doon sa shop namin na isa. So dito lang pinasok namin. Although meron pa rin kaming mga online, naka-online din yun. So ngayon, <clears throat> kaya ito ngayon siya, simula sa 8, ito na siya. Dumami siya ng dumami. Then, lagyan namin ng mga konting grocery, konting ano. Pero guys, mga hindi lang to ito. So pupunuin namin to. Na-focus na muna kami sa bigasan kasi nga mas okay ang kita sa bigasan, mga kabugas. Kung kayo ang una talaga at maghahanap ng business is bigasan, seryoso po to. Hindi lang to kung saan saan nakikita. Talagang pukusan nyo. Paikot nyo, huwag niyong gagalawin yung pera nyo para huwag niyong gagalawin yung pera na pinapaikot nyo. So doon pa lang makikita nyo na yung ROI nyo, return on investment nyo. So paano nga ba ako nagsimula? So nagsimula kami last January. So nagsimula kami sa 13 8 sacks. So sa 8 sacks na yon, ang unang variant na namin is Dinorado, Jasmine, Sinandomeng, Buko Pandan at Coco Pandan. So yun, yung lima na yun. Kasi lima ang ito. So nagsimula kami sa lima na variant. Which is, walo lang dapat yon, walo lang, bali apat lang. So dinagdagan namin ng isa. So doon yung sa lima na yon, pinaikot-ikot na namin yon. Pinaikot-ikot namin hanggang sa lumago siya. Lumago siya sa una naming supplier. So sa next nating episode, ipapaano ko naman sa inyo kung paano ako nakahanap ng iba pang supplier. So, or the meantime, so introduce ko lang muna sa inyo bago ako nagsimula. So, nagsimula lang kami sa 13,000, guys. Nagsimula kami sa 13,000, nagsimula ako, naghanap ako ng supplier sa FB na trusted, na talagang talagang makikita mo paano malalaman trusted doon sa followers niya at sa views niya na makikita mo na organic yung mga tao. Yung makikita at saka doon sa website nila din at yung sa may unlock. So guys, yun. So yun guys, yun ang natin. Nung simula nga ako na magbigasan na, so far so good. Napaikot natin maganda yung ating bigasan. And then nakahanap ako ng magandang supplier. Noong una, struggle ako kasi siyempre yung aking supplier is malayo. So yun pala, isa pa yun, ang una kong nakuhang supplier is ayos naman, maganda naman yung mga bigas niya. Ang problema lang sa akin, ang problema doon kasi malayo. So agad-agad, if ever na maubos na ako, gusto ko mabilisang paikot, gusto ko pa-deliver agad all the time.
For example, maggawa ko ng order bukas, pwede ko na, ay ngayon, pwede ko na pa-deliver bukas, or ngayon, pwede ko pa ipahabol, ganun. So ginawa ko, naghanap pa ako. So naghanap ako. So yung una kong supplier, maganda siya, ayos siya, maganda siya, legit siya, legit siya. Kaya sa base sila sa Bocaue, Bulacan. So guys, kung maghahanap kayo ng mga supplier na legit dyan sa Bocaue, Bulacan, yung mga ano nila, mga page nila hanapin nyo. Isko, yun ang una kong <clears throat> supplier, Isko Rice Trading. So guys, legit yan. Kung malapit lang kayo, about along norte lang kayo, along Quezon Avenue yan, San Del Monte, okay yan. Pero kung galing ng Taguig, mas meron pa accurate pag-uusapan natin yan sa ikalawa kong vlog. So, ibabahagi ko sa inyo yung ikalawa kong supplier na which is along Metro Manila lang siya. Pero legit guys, legit. Okay. This is for today's ang ating vlog about sa paano ako nagsimula at yung mga bagong variant natin sa ating munting bigasan na dito lang sa D&J Variety Store. Peace out, my man. Gang, gang. Ciao.